May isang malakas na asteroid na tatama sa ating mundo pagdating ng taong 2032. Anong lugar nga ba ang mawawasak? Kasama ba dito ang Pilipinas? Maraming mga astronomer ngayon sa buong mundo, kasama na po dyan yung NASA, na nagmo-monitor sa isang asteroid na potensyal na tatama sa ating mundo sa taong 2032. Na-discover po itong asteroid na ito noon pang December 2024 at ito po ay binansagan na City Killer. Ayon po sa mga nagmo-monitor sa iba't ibang mga space agency, posible daw na tumama yung asteroid na ito sa isang lugar sa ating mundo. Ito po ay tatama sa December 22, 2032. Ngayon, marami mga nagtatanong, saan nga ba tatama ang inaasahang asteroid na ito na pwedeng magwasak ng isang malaking syudad? Ayon po sa pag-aaral or data ng mga scientist, sinasabi na posibleng tumama yung asteroid na ito doon sa Bogota sa Colombia. Pwede naman sa Lagos doon sa Nigeria. At pwede rin naman doon sa Mumbai, doon naman sa India. Kung papansinin po natin, kung ito ay tatama man saan man lugar na nabanggit natin dyan, ang mga lugar po na ito ay populated area. Ibig sabihin, napakarami mga tao sa lugar na ito. So nung nalaman ng mga residente na posibleng sa kanila tumama yung asteroid, marami po ang mga nangamba. Kasi kung tatama man daw yung asteroid na yan sa amang lugar na nabanggit po natin, sigurado na milyong-milyong mga tao ang maaapektuhan. At sigurado na talagang ito ay wawasak ng isang malaking syudad. Ngayon, wala raw po dapat ipag-alala yung mga Pilipino dahil hindi naman daw tatama sa bansang Pilipinas yung asteroid. So ibig sabihin po, maliit yung chance na ito ay tumama sa ating bansa. Pero mga kapatid, pwede pa raw mabago yung direksyon ng pagtama ng asteroid sa ating mundo, kaya patuloy po itong minomonitor ng mga eksperto. So nakadepende pa rin po yan sa paggalaw ng asteroid, kung saan ito tatama. So yung mga nagmo-monitor dito po sa asteroid na ito na posibleng tumama sa ating mundo, nanggaling po yan sa iba't ibang mga agencies mula pa po sa Amerika, sa China, sa Europe, at ganoon din po sa Russia. So sila po ay nagbabantay sa paggalaw ng asteroid na ito na tatama sa ating mundo pagdating ng 2032. So dahil pabago-bago nga yung direksyon nito, patuloy po nilang binabantayan araw-araw yung paggalaw ng asteroid. So para mas makita pa yung posibilidad ng pagtama ng asteroid na ito sa ating mundo at para mas ma-monitor pa po ito ng tama ng mga eksperto, pagdating po ng March at May 2025, gagamit na po yung NASA ng James Webb Space Telescope. Sa pamamagitan po ng paggamit ng advanced na telescope na yan, mas mai-improve pa raw po yung pag-estimate ng laki, ng impact, at kung saan talaga tatama sa ating mundo yung asteroid. Ayon sa obserbasyon ng mga astronomers, pataas po ng pataas yung tsansa ng pagtama ng asteroid na ito sa ating mundo. Kaya sineseryoso po nila yung pag-aaral patungkol po dito. Para po sa kaalaman ng marami, ang asteroid ito po ay mga bato na umiikot sa araw. Ang mga asteroids po ay matatagpuan sa asteroid belt sa pagitan po ng Mars at Jupiter. Iba-iba ang laki ng mga ito mula po sa maliliit na bato hanggang sa daang-daang kilometro ang lapad. So nangyayari po ang pagtama ng asteroid dahil po yan sa puwersa ng gravity at sa pagbabago po ng orbit na nagpapabago sa trajectory po nito. Ayon sa mga scientists, wag daw po tayo masyado mag-alala o magpanik sa pagtama ng asteroid na ito dahil di naman daw ito kasing laki ng asteroid noong panahon ng mga dinosaur. Yung pagbagsak daw po kasi ng asteroid na yan Yan po yung naging dahilan kung bakit nawala na yung mga dinosaur sa ating mundo. At kung tatama din daw po yung asteroid na iyan, hindi raw po ganun kalaki yung magiging epekto niyan sa ating mundo. At hindi rin mababago yung klima ng ating mundo dahil sa pagtama ng asteroid. So mamag-asa na lang daw po tayo na huwag tumama yung asteroid sa ating mundo. Nang sa ganon, wala nang maapektuhan. So mga kapatid, tulad ng mga sinabi po ng mga eksperto, huwag po tayong masyado magpanik sa paparating na asteroid po na ito. Dahil hindi pa po ganun kalaki yung tsansa ng pagtama nito sa ating mundo. At syempre, ginagawa rin po nila yung mga pwede nilang gawin para ma-monitor at mapigilan yung asteroid na posibleng tumama sa ating mundo. At sinasabi rin po ng mga eksperto na kung sakali mang tatama itong asteroid na ito, mahaba pa yung panahon para makapaghanda at makapag-evacuate yung mga tao kung saan man tatama yung asteroid. Ngayon, biblically, kung pag-uusapan po natin yung asteroid, meron pong ilang mga naging interpret na sa Book of Revelation, meron daw po talagang asteroid na tatama sa ating mundo. So tatama raw po yung asteroid na ito pagdating ng tribulation period. Kasi sinasabi po ng ilan, yan po yung nakita ni John sa kanyang vision na bumagsak mula doon sa langit. So ano nga po ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin po natin yung Revelation chapter 8 verse 8 to 10. Hinipan ng ikalawang anghel ang kanyang trumpeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang dagat. Hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing nagliliyab na parang sulo at bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. Nakita po natin dito, ayon sa vision ni John, kapag tumunog na raw yung ikalawang trompeta, sinasabi po na merong babagsak na malaking parang bundok na nasusunog. At ito raw po ay tatama sa dagat at magiging dugo yung dagat sa pamamagitan ng bagay na ito na babagsak mula doon sa langit. At kapag nangyari daw po yun, marami mga mapipinsala dahil sa pagbagsak ng bagay na ito. Ngayon sa ikatlong trompeta naman, sinabi rin po na merong babagsak na bituin. At tinawag po ito ni John na wormwood o kaya man kapaitan. Ang mangyayari po kasi niyan, kapag bumagsak yung bagay na ito doon sa tubig, lalo na nga sa mga ilog at bukal, magiging mapait po yung tubig at hindi na rin po ito maiinom. At kapag ininom ng mga tao yung tubig na ito, marami mga tao ang mapipinsala. So nakita po natin dito, doon sa vision ni John, merong bumagsak na bagay mula doon sa langit. Kaya yun po sinasabi ng ilan na pwedeng yan daw po yung mga asteroid. Pero dito nakita po natin, ito ay bumagsak hindi sa lupa, kundi doon sa mga katubigan. So meron pa rin po nakita si John sa kanyang vision na pagbagsak ng mga bituin pagdating po ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 13. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Ngayon may ilan po mga nagsasabi na yung pagtama ng asteroid sa taong 2032, yun na raw po yung sinasabi ng Biblia o yun yung nakita ni John sa kanyang vision. Kasi pwedeng sa taong 2032, yan na raw po yung tinatawag natin na tribulation period. Kasi sinasabi nila na pwede na mag-rapture anytime, lalo na nga sa mga susunod na panahon. At sakto, pagdating ng 2032, doon daw po mangyayari yung tribulation, na pwedeng bumagsak yung mga asteroid. Pero mga kapatid, yung binabantayan na asteroid na pwedeng tumama sa ating mundo sa taong 2032, hindi pa po yan yung sinasabi sa Book of Revelation. Dahil yung asteroid na tatama sa 2032, ay maliit lamang kumpara sa sinasabi po sa prophecy ng Revelation. Ang sabi po, malaki po ang magiging epekto nito sa ating mundo kapag ito ay tumama. So hindi lamang po isang syudad yung pwedeng mawasak nito. Kasi ang binabantayan po ng mga eksperto ngayon, maliit lamang po yung impact niyan sa ating mundo. Pero yung sinasabi ng Biblia, sobrang laki po ng impact nito sa buong mundo. Halos one-third ng mga tao maaapektuhan. Bukod po dyan, malinaw na sinasabi ng Biblia na yung bagay na yun na babagsak mula sa langit, ito po ay babagsak hindi sa kalupaan, kundi sa katubigan. Yung sinasabi po ng NASA ngayon na asteroid na tatama sa 2032, ito po ay sinasabing tatama sa kalupaan at hindi po sa katubigan tulad ng sinasabi ng Biblia. Kaya masasabi natin na sa 2032, hindi pa po yun yung sinasabi ng Biblia. So hindi pa po tayo sigurado kung asteroid nga ba yung tinutukoy sa Book of Revelation. Pero kung ano man po yun na babagsak mula sa langit, sigurado na hindi po yan magugustuhan ng mga tao. So asteroid man po o hindi yung nakita ni John sa kanyang vision, bilang mga Kristiyano, wala po dapat tayong ikatakot sa mangyayaring event na yon sa ating mundo. Hindi na po natin mararanasan yung pagbagsak ng mga bagay na yon mula sa langit. Kasi nga po, wala na po tayo sa time ng tribulation. Tayo po mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, kinuha na tayo sa pamamagitan ng rapture. Kaya mga kapatid, ang mangyayari nun, tayo po ay maliligtas na kapag binagsak na ng Diyos yung kanyang judgment sa ating mundo. Kaya mapalad po tayong lahat na nananampalataya sa ating Panginoong Kristo dahil na kay Kristo tayo, meron po tayong kaligtasan.